So ngayon mga idol, nakabili na tayo ng breaker. Kakabit na natin. Ito. Nakabili na ako kanina. Ito yung inano natin. Inano ko nung nakaraan. Yung binakbak ko. Ayan, minansilyaan ko na. Yan. I-wiring ko na lang dito. Pupunta din sa taas. Ito yung nabili kong breaker mga idol. Yan. Ano? Roto 460. At 30 amperes lang to. 30 amperes lang talaga kasi maliit lang naman yan. Okay naman to, branded naman. Kasi may tatak ng ano eh. May certified ng ano, DTI. Ito. Ito yung kakabit natin. Yan. 30 amperes mga idol. Ito, Roto. Meron tayo ngayong gagamit tayo ng wire. Ay, ano? Electric. Ito, tape. Plies. Saka wire. 14. So, ilalagay natin dito, wawiring natin. Ayan, yan siya. Kaya, wawiringan ko muna. Pero, bago tayo magkabit dyan dito, ay di-disable ko lang tong ano na to, yung saksakan na to kasi di naman gaano nagagamit. Bali, ito na lang at saka yung saksakan sa labas. Pero bago muna natin yan, bago muna tayo magkabit dito, alalahanin nyo na naka-live yan. Gagawin natin, papatayin muna natin ano, ibababa muna natin yung main breaker doon sa ano, sa labas. Doon sa kabilang kwarto. Ibababa natin yung main breaker kasi pag live, para tayo ng ano, doktor na nag-oopera, maingat tayo. Pero pag nakababa, okay lang. Kasi kung naka-live yan, mahirap na. Mahirap na magtansya-tansya, baka makuryente tayo. Ako lang pala. Ito mga idol. So isisiksik ko muna dito. Wawiringan ko muna pababa. Kaya panoorin nyo mga idol. Yung ano, wire mga idol dito. Tagos na to dito sa labas, sa baba. Siksik natin. So ito na. Tumagos na mga idol. Ito. Yan. Ito na yung wire mga idol, tumagos na. So ngayon, papatayin muna natin yung kuryente. Kasi mahirap na. Mas maganda yung safety tayo magkabit niyan dito. Tara, patayin natin. Ito pala mga idol yung breaker ko. Yung luma pa to na breaker, di ko pa napalitan ng ano, yung latest na breaker. Ito muna. Bababa natin para safety.
Ayan. Ayan. Papakita ko sa inyo mga idol yung ano, kung paano ikabit. Ayan. Wala na. Ayan siya. Psst! Uy! Tanggal nito mga idol, ganito. I-press nyo lang dito sa butas. Pwede na rin putulin. Ayan. Dito natin ikakabit dito. Isa-isa muna natin ikakabit. Hatiin natin sa gitna para hindi siya mahugot. Yan, ganyan. Saka natin pipilipitin. Yan. So ayan mga idol, nadugtong na natin dito. Ang gagawin natin, lalagyan muna natin ng, tataas muna natin. Lalagyan muna natin ng power yan. Kasi magbubutas ako dito. Lalagyan ng ano, dito. Apat. Yan. Lagyan muna natin ng ano, ng electrical tape. Kasi baka mamaya mag-ground. Bag muna natin mga idol. Yan. I-power na yan. Ayun. Naka-on na yung ilaw. Yan, may power na, maliwanag na. Magbubutas tayo. Butasan na natin ang apat na ano. Lagayan natin dito. Lalagay na natin. May apat na tornilyo din to. Ito. Mamaya na natin papatayin ulit pag kakabit na natin itong wire dito. Kasi madilim. Try natin kung sakto yung mga butas.
Yan. Yan, sakto. Parang sinukat. Ito mga idol, may ano na to, may kuryente na to, itong dalawa na to. Kaya okay lang, di pa naman tayo mag-ano. Ito muna ikakabit natin. Naku, mukhang daplis yata sa baba. So ayan na mga idol, nakabit na natin. Yan. Ikakabit na lang natin to dito. Mga wire niya. Yan. So papatayin muna natin ulit. Kasi live na yan eh. Para walang kuryente. So okay na mga idol, may power na. Pailawin natin yung tester natin kung may power nga. Ayan, para makita nyo. Ayan o. So maano lang, mahina lang yung ilaw ng tester ko. Ito isa. Ayan, ayan o. Oh. So ayan. Okay na mga idol. Lalagyan na natin ng cover at masubukan na natin. Okay na. Tataas na natin. Ayan. Itatry na natin to. Kung mayroon. Sasaksak natin. So iba yung saksakan nyo pag ganyan, oh. Oh. Ayan. Masaksak na siya. I-on natin yung pan muna. Oh. Ayan. Meron na mga idol. Oh.
Okay na. Ayan. Oh. Para makita nyo may hangin. Okay na. Yung pan muna yan mga idol. Mamaya na natin pagganahin ng ano, pag nakaano. So, okay na. Okay, bye-bye. Naikabit na natin yung breaker. Naayos na din natin, natapos na din natin. Okay na. Salamat pala sa mga manonood at sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa suporta nyo. Ingat-ingat po mga idol. Huwag kalimutan po mag-like, share at subscribe na din po sa susunod nating video. Maraming salamat mga idol. Thank you for watching. God bless.